Mga kababayan, alam nyo, ako po, pinanganak sa Tondo, lumaki po, nag-aral sa Tondo, at kaya ako sinasabi ito para sa mga estudyante dito sa Smoky Mountain na magkaroon kayo ng pag-asa na kahit sino sa inyo dito pwede maging very successful. Baka isa pa nga, isa sa inyo rito maging presidente ng Pilipinas. Alam nyo, yung mga ibang taong politician na nagkukunyaring mahihirap at kung ano, tanungin niyo yung mga pangalan ng kalye rito sa Tondo, hindi nila alam. <laughs> O yung mga politician na kunyari very concerned sa mga baha, tanungin mo kung ano pangalan ng mga ilog, hindi rin nila alam yon. Kasi nagkukunyari eh, di ba? Yung mga kunyaring masipag at kunyaring mahirap, kunyari lang yon. Tayo po, tunay na mahirap, at tayo po, kumita tayo at sinishare natin sa mga kapareho natin. Tulad nga na sinasabi ko nga sa mga kasamahan ko lagi, pagka ikaw nakaipon o kumita, kailangan gamitin mo yung perang yon para mapa, makapag-create tayo ng trabaho, makapag-create tayo ng opportunity para sa mga kababayan natin. Alam niyo, today, hindi ko in-expect na ganito kaganda itong eskwelahan na ito. Sinabi ko kay Mayor, kaming dalawa, dahil sa galing ni Mayor, at si Mayor is very sincere. Sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin kanina, baka pwede pa tayo magtayo ng additional eskwelahan. Sabi ko kay Mayor, yes Mayor, at humanap ka ng lupa rito. Marami naman lupa ang City of Manila, di ba? Or national government. Ay mag bibigay po ako immediately today ng five hundred million pesos to build more school. Alam nyo, simula lang po yun. Pagka nakahanap si Mayor ng lupa dito, which madali lang. Nag, pag tinayuan natin eskwelahan yan, tuloy-tuloy natin susuportahan yan. Kahit na patay na ako, yung aking anak, pagpapatuloy niya lahat yan para tulungan yung mga kababayan natin. Ito po ay, ito po ay bayad utang sa mga kababayan natin to. Alam nyo, yung mga ibang tumutulong dahil may plano tumakbo para kumita, di ba? Eh, kami po, walang ganong plano. Kami po, lahat ng tulong namin ay para lang talaga maibalik natin sa mga kababayan natin na nangangailangan. Eh, alam nyo, yung drawing dito kanina, yung mga artwork dito, Magaling po ito. This is very inviting for the poor children. Alam mo, ganun ako eh, nung maliit ako. Tawagin niyo ako pumunta sa eskwela, ayaw ko rin pumunta. Kanya lang, pagka ganito kaganda yung mga artwork at ganito kaganda yung eskwelahan, very inviting. So ate, what you're doing is to invite and make this place feels better for the student. Para yung mga bata, gustong-gusto pumasok sa eskwela. Dahil ang feeling nila parang sila nasa magandang public park o nasa magagandang lugar. Sana po, dalaga ka pa naman, gumawa ka na mas maraming ganito rito sa Tondo. Para sa ganun eh, mas inviting para sa ating mga bata na mag-aral at magsikap ng husto. Alam nyo, kanina pumunta ako dito. Malungkot po ako kasi naalala ko, sabi ko, nako, my God, ba't ngayon lang ako nabalik uli dito sa mga lugar na ito? Kasi na-feel ko tuloy na parang nagkulang ako na I should have come here earlier para tumulong sa ating mga kababayan. Eh, nagsinungaling ako kay Mayor kanina, nakita niya, naluha ako. Sabi ko sa kanya, dahil lang sa gamot, pero totoo, ang damdamin ko po ay parang hindi ko kagad nakita na kailangan ako makabalik dito para tumulong sa ating mga kababayan. Pangako ko po sa inyo lahat, I will do more to help our people. Salamat po.